ikaw eh, sinasabi mong mahirap ka pa sa daga. Walang mahirap na sa dagang masasabi tayo. Walang mahirap na daga. Kaya ka naghihirap, hindi mo alam ang gagawin mo kasi eh. O, paturo tayo sa Diyos. Ano ang gagawin natin? Para wag tayong maghirap na kagaya ng sinasabi, mahirap ka pa sa daga. Kaya, walang bagay sa mundo na masasabi natin nagkulang ang Diyos. Eh, bakit ang tao na pinaka maestra ng Diyos? ang taong pinakamamahal ng Diyos, may namamatay ng gutom. Hindi nila alam ang kalooban ng Diyos, kaya sila nagkagano. Hindi sila nag-aral ng kalooban ng Diyos. Ba't sinasabing mahirap pa raw sila sa daga? Hindi ka mahirap. Eto, meron ka, hindi ka mahirap. Pakinggan nyo sa Ecclesiastes. Ganito ating mababasa. Bawat tao rin naman na binigyan ng Diyos ng mga kayamanan at mga pag-aari at binigyan ng kapangyarihan na kumain niya on. Kita nyo, bawat tao, walang, walang hindi kay ano ron, wala rong puwera. Binigyan ng Diyos ng kayamanan at pag at kapangyarihan kumain niya on. Oh, sige, tutulan natin yung salita ng Diyos. Ako unang-unang magtatanggol. Sino tututo? Hindi ka, Bradley. Ako ikaw, wala ako kayamanan. Sino nagsabi sa'yo? Lahat ng tao may kayamanan. Sabi ng Bible. Oh, maganda lang ang boses mo, kayamanan mo na yun. Kung minsan, ala, hindi mo lang alam, nasa iyo yung kayamanang ibinigay ng Diyos. Meron ka. Kahit bulag ka, there is something good in you. Pagkapangit-pangit ng tao, may maganda sa kanya sapagkat ang Diyos ang lumikas. Kaya lang siguro wala kang pag-aari, kundi ka tamad, waldas ka. Eh kahit na kahit na dalaw kahit kinyelas na parehong kaliwa, meron ka eh. Meron. Makakaraos ka. Huwag ka maiingit kung parehong kaliwa at mo. Bakit? Meron tao, maraming pambili ng kinyelas, walang chichinilasan. Amen? Tamo kung magmahalan Diyos. Okay, ha? Hindi pwede mo sabihin na ka sa mundo. Kaya ka lang nagrabyado, hindi mo alam kung anong gagawin mo. Nagkulang ng turo ang namamahala sa relihiyon mo. Pero kung maiintindihan mo lang ang plano ng Diyos sa buhay, eh ba't ikaw ako mahirap? Eh paano kung puro tayo mayaman? Sino magtatrabaho? Tataw ka tubero. Eh puro mayaman ng tao. Sino magpipresenta tubero sa'yo? Halinga, ba't ako magkakalkal ng tae mo? Pareho lang naman tayo may milyon-milyon. Bakit ko kinakalkal ng tae ng may tae kung tubero ko? Dahil may pera ka ako wala. Para mapunta sa akin yung pera mo na kailangan ko, kailangan akong magtrabaho. Kaya laglagay ang Diyos ng mahirap dahil kung puro tayo mayaman, walang magtatrabaho. Naintindihan nyo ba yon? eh, akala nung iba, akala nung iba, pag mahirap siya, agrabyado na siya, no. Hindi. Maraming bintahe pagiging mahirap. Mahirap ka, hindi mo kailangan ng security guard. Tama? Matulog ka sa tabi ng... Eh, mahihirap doon sa Munoz. sa Maya. Pagkatapos natin dito, maglakad kayo hanggang ka Munoz. Sa tapat no donut, may matutulog ng mga bata roon. Kikidnapin ba yun? Kikidnapin yun? Halaga nyo, iintirisin yun? Walang habong yun. Nauulanan yun pag umulan. Nalilipasan ng gutom yon. Pero mahal ng Diyos ang mga batang yun. Bakit? Natutulog yon nang walang security guard pero hindi naaano. Yung anak ng mayamang nandun sa mansyon, may security guard na inaabangan sa eskweli. Alin ang mas mabuti? Mas mabuti na ito. <laughs> ha? Meron ka nga poultry. Hindi ka naman makakain ng manok. Alin ang gusto mo? Mahirap ka, wala kang manok kahit ano. Pero pag may manok naman, mauubos mo isang buo. Pati balat balat Alam niyo kasi yung mga may alta presyon, may mga sakit sa puso, bawal kumain ng balat ng manok. Eh kung alin pa yung pinakamasarap sa manok, yung paalisin. Mas gusto ko na wala akong poultry. Pero pag may manok naman, makakain ko pati balat, pagka sinisipag sipag pati yung buto, nguguyain ko pa. Walang bawal. Mahirap ka eh. Ay mayaman, may poultry, hindi makakain ng manok. May pigil, hindi makakain ng baboy. May ice cream, factory hindi ba kakain ng ice cream? Bakit? May diabetes. O, oh, sino ang agrabyado? Agrabyado ba? Mahirap. De, wala kang ice cream factory. Pero pag naka ka sa isang birthday, isang galon man ang ubusin mo, wala kang alalanin. Sige, lam lamon. Ang sarap kainin ng ice cream kung wala kang diabetes. O, oh, nakita nyo na kung paano nagmamahalan nyo sa atin. Kaya lang hindi natin alam kung anong gagawin natin sa buhay. Sabi ng Diyos, bawat tao may kayamanan, may pag-aari at binigyan ng kapangyarihan ng Diyos na kumain niyaon. on. Kaya yung ating kayamanan, ano? Sabi ng Diyos, yung nagnanakaw, wag na magnakaw pa. Bagkos igawa ang kanyang kamay ng mabubuting bagay para siya'y may maibigay sa nangangailangan. Tanyo, pag ikaw masipa, gumagawa ka, mabuti ang ginagawa mo, naghanap buhay mo mabuti, may maibibigay ka pa sa pangangailangan ng kapwa. Hindi naman kasi sapat sa mundo na ikaw lang ang meron eh. Na ikaw pasasa, na ikaw busog na busog, bundat na bundat, and you are not sharing it to others. Tinan niyo ang aral ng Diyos. Yung magnanakaw, wag ka na magnakaw, gumawa ka, gumawa ka ng mabuti ng iyong kamay, aupang uh, may maibigay ka sa nangangailangan. Tinan mo, ang utos ng Diyos, magbibigay ka pa. Hindi ka lang makakaraos, hindi ka lang magkakaroon ng sarili, makapagbibigay ka pa sa ibang nangangailangan. Lalo na pag kakakainin mo na eh. Nakumikit ka sandali. Panginoon, salamat po sa biyayang ipinagkaloob mo sa amin. Sana po, Ama, bindisyonan mo ang biyayang ito. Makapagdulot ng kasiglahan sa aming katawan. Kahit tuyo yun, hindi ka mapapaano. Kahit sabihin pa hindi masustansya, Basta binindis na ng Diyos. Bahala ng Diyos sa'yo. Hindi laging ang sustansya ang bumubuhay sa tao. Sabi sa Biblia, hindi sa tinapay lamang mabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos. Kung meron kang pananalig sa Diyos, ano? kahit mahirap ka lang, makakaraos ka lang matiwasay. Maigi ang isang tuyong subo at may katahimikan. Oh, yung isang tuyong subo, walang sabaw, sabaw, walang gravy, walang sauce, tuyo lang. Yung subo mo tuyo, walang padulas, tubig lang. Yung iba eh, wala ba may inom diyan? Wala, wala, wala yelo. Sa gripo, pwede makakaraos ka rin. Yung inom ng inom na malamig, namamalat pa yun eh. Madalas masipon yun. Kaya mo na siya, kontento ka lang. At pagkatapos, pagkakain mo, ano, bago ka matulog, Bago mo kainin, pinasalamatan mo. Bago ka matulog, lumuhod ka. Doon sa content, doon sa konting kinita mo, nakaraos ka. Diyos, salamat po. Nakaraos kami sa maghapong ito. Maraming maraming salamat sa iyong mga biyaya. O, pag nakita ng Diyos, kahit konti, maroon ka magpasalamat. Dadagdag ang bukas yan, kala mo. O, tama o hindi? Pwede naman yan dagdagan eh. If you are grateful for some or little things that you have received from Him, He is not maramot para dagdagan yung konti